Be, huliin mo nga yun, be. Be. Tiktilaok! Malaki na. Rhode Island yan, mga kapatid. Oh. Ang laki. Pure breed yan, sabi nung ano, nung binilang ko. Sabi lang. Ang laki na niya. Ilang buwan pa lang yan. Pakita ko sa inyo kung gaano siya kalaki. Dito ka, ano. Ano ba pangalan mo? Mailap pa eh. Manok ni ano, ni Kuya Vic. <laughs> Manok ni Kuya Vic to. Ang laki. Di ba? Ang laki nung ano. Ito yung Rhode Island namin, mga kapatid. Oh, mabait din pag nahawakan mo na. Pero kanina mailap kasi ngayon lang ako nakita nito. Kunyari hindi siya mailap kasi naapakan ko yung tali. <laughs> Ang laki oh, di ba? Oh. Wag mo ano yun, be. Nagugulo. Gutom, walang laman ng tiyan. Dito papalahian natin yung Texas dyan, galing sa Bulacan. Bibigay ni Bayaw.